What's up, mga kablagalag? Pupunta tayo ngayon sa isang bayan kung saan ito ay kilala bilang Tsinelas Capital of the Philippines, ang bayan ng Liliw, Laguna. Kung saan ipinagdiriwang ang Tsinelas Festival.
Oh, gusto mo, bili ka ng tsinelas.
Sige.
Susuotin mo.
Oo.
Pero yung tsinelas ganyan kalaki.
Sa laki ng mga tsinelas na yan, kahit 10 pa kayo, kasyang-kasya kayo, lalo na sa isang ito. At sigurado namang pag-uwi nyo'y hindi lang tsinelas ang madadala nyo dahil narito ang pasalubong center ng bayan ng Liliw kung saan hindi lang mga gantong klaseng pasalubong ang inyong mabibili, kundi meron pang iba na pwede nyong ulamin tulad halimbawa itong atsarang papaya, sinantulan, at ang masarap at sariwang pako, alimasag, kuhol, at suso. At tulad din sa ibang bayan, marami ring street food o tusok-tusok. At gagawa kami ng ensaladang pako. Siyempre, kailangan muna meron kang pako, kamatis, itlog na pula, sibuyas, suka, at kaunting asin. Tingnan nyo, kakaunti lang talaga. At ang una mong gagawin, siyempre, paghahalu-haluin mo muna ang lahat ng ating rekado tulad nito.
Wow!
Siyempre, kinakailangan muna masigurado natin na fresh ang lahat ng lahok ng ating ensaladang pako. Mula sa pako, kamatis, sibuyas, at maging sa itlog na pula. Dadagdagan natin na ito ng suka at kaunting asin, pampalasa. Konting mekos-mekos lang at ayos na ang ating ensaladang pako. Kaya ano pa, tara, tirahin na natin to. At ito nga ang aming pagsasalu-saluhan para sa pananghalian. Sadyang napakasarap kumain habang nakababad ang iyong paa sa malamig at malinis na tubig dito sa ilog ng Pokang na matatagpuan sa hangganan ng bayan ng Liliw at bayan ng Majayjay ng Laguna. Matapos kumain at naparami pa nga, bigla akong napakape kahit pa nga hindi man ako mahilig magkape. Sayang naman ang pagpunta namin dito kung hindi kami maliligo, kaya sinimulan ko na ang paliligo dito sa Pokang. At may nakasabay pa nga kaming mga kabataan na tila mga kamag-anak yata ni Aquaman.
Mae-enjoy mo na ang malamig at malinis na tubig sa ganitong murang halaga lamang. At tulad ng lagi kong sinasabi, ang mga yamang kalikasang ito ay biyaya ng ating Panginoong lumikha. Kung kaya dapat natin itong panatilihing malinis at dapat nating pangalagaan upang patuloy natin itong mapakinabangan.
At hanggang sa muli, kasama si Leo at si Turon TV. Ako si Rio at ito ang Vloggalag!